Hi guys! Happy Thursday! Um, time check. It is seven thirty ng gabi. Nandito tayo guys, nakapark sa labas ng school ni ate dahil siya ay nagpa-practice ng kanyang volleyball. At si daddy naman ay nasa Y M C A kasama ang ating bunso para sa kanyang swim practice. So, today nagtrabaho tayo. Meron tayong full day ng worth ng work dahil kahapon ay stay at home tayo. At dahil meron tayong time mag-antay kay ate, buksan din natin ang ating computer. Kailangan tayong mag-multitask guys kasi kailangan ta- kailangan nating tapusin kung kaya nating tapusin ang ating outstanding documentation. So bukas ay Friday na. Meron pa rin tayong trabaho. Thankfully guys, meron tayong dalawang patient na nadagdag for this week. Kaya maraming maraming salamat talaga sa biyaya sa ating pamilya. So medyo mahina ang ating, um, work, um, work this week. Marami tayong mga discharges. Ganun talaga guys ang ano, ang trend sa trabaho natin. Minsan tayo ay busy, minsan naman ay hindi. So kapag hindi tayo busy, kailangan syempre nating magtipid. As you know, talaga namang matipid si Mama dahil mahilig tayong mag-bargain hunt. Pero kahapon guys, very productive ang ating araw dahil nakapaglinis tayo ng buong bahay. Nakapaglampaso ako ng... Nakapaglampaso tayo guys ng, um, ng ating sahig. Nakapagluto din ako guys ng ating ulam. So meron pa tayong tirang tinola at saka yung ensalada guys, di pa natin nakakain. Ba't ganun? Ayan. Kasi nakabukas guys yung ano natin, yung ilaw ng sasakyan. So hindi na ako nagluto today. Ay actually nagluto pala ako. So meron tayong tinola from yesterday, meron tayong, um, ensaladang eggplant. Yung ating mango salad ay malapit nang maubos. Yun ay pinapak ko guys. Napakasarap talaga. And then, yung natira na manok, kasi kahapon guys, yung leg quarters, hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Meron tayong apat na piraso na chicken barbecue. Yun ang inulam ng mga bata. Si daddy naman ang inulam ay stir fry. Kasi meron ako nabiling mushroom ng isang araw. Sinamahan natin yan ng bell pepper galing sa ating garden, pati na ang green beans. So yung green beans guys, hindi ko na, hindi ko naubos kahapon ay sama sa ating tinola. So ang ulam namin ngayon ni Daddy ay stir fry na mga gulay with chicken breast. Anyway, si ate ay lalabas ng eight A, eight P M. Marami ng tao dito guys sa ano, parking lot. Tayo ay nagmamama duty para sa ating dalaga at si Daddy naman ay daddy duty para kay Bunso.
Okay guys. Meron pa tayong dalawang documentation na kailangan tapusin. Medyo tinatamad na tayong pumindot dahil kanina pa ako guys nagko-computer. Medyo masakit din sa daliri pag ano ka, naglagi ka nagte-type. Pero wala tayong choice guys. Kailangan natin itong gawin kasi kung hindi, bukas meron na naman tayong pasyente. Matatambakan tayo pag di natin ito natapos today or tonight. And then sa Saturday naman guys ay merong away game si ate. So meron silang volleyball tournament. Hindi siya yung regular game kasi ito ay all-day event guys. Parang nung club season ni ate. So yan ay mag- magaganap sa um, Lancaster. So magte-travel sila tomorrow, ay sa Saturday. Sasakay siya guys ng, ng bus. Kami naman ay susunod na lang. Pag meron silang mga away game, nag, nagbabas sila papunta kung saan man yung away game nila. Kagabi guys, meron siyang game. Dumayo sila sa Reading, P A. Nakarating siya guys sa bahay, mag-aalas dose na ng madaling araw. Nakatulog na ako, hindi ko na siya naantay kasi guys nagma-migraine tayo, tatlong araw na. So si daddy na lang ang sumundo sa kanya. So pagod na pagod si ate, tapos pumasok pa rin siya kaninang umaga, maaga pa siyang gumising. Tapos ngayon may practice ulit. So dahil ginusto niya yan, kailangan talaga siyang mag-sacrifice. Minsan yung tulog niya guys is ano na lang, parang five hours, minsan four hours na lang. Kasi pagdating niya galing sa mga volleyball tournaments or volleyball game, nagpapahinga pa yan sandali, tas nagsha-shower pa. Um, anyway, ang kanyang volleyball season naman sa kanilang school ay matatapos na next month. So meron pa tayong almost one month, one and a half pa. And then, magsisimula naman ang kanyang club season sa Y M C A. So, ang mga bagets kapag busy, obviously tayong mga magulang, kami ni Daddy ay busy din. Pero natutuwa naman tayo dahil nag-i-enjoy ang ating mga anak. So, si J J din ay ang practice niya ay every day, Monday to Friday and Sunday. Meron din siyang practice ng Sunday. Pero yung Sunday guys, baka hindi niya masyadong pupuntahan yun kasi nga, meron siyang, um, religious education, yung catechism class sa simbahan. Importante sa amin na kahit na busy ang mga bata, dahil hindi sila guys naka-Catholic school, in-enroll namin sila ng catechism class. So, ayan ay nangyayari sa simbahan every Sunday. So, yung Sunday practice niya ay hindi na niya mapupuntahan. Um, pero kung wala naman siyang pasok sa school, pwede siyang mag-swim practice.
Okay, malapit na rin pala guys ang ano, ang fall. I think yung ang fall yata is ano, September twenty-two. So ngayon guys ay seven, seven forty na ng gabi. Pakita ko sa inyo ang, ayan guys, ganito ang ano. So alas siyete, mag-aalas otso na ng gabi. Medyo may araw pa. Ayan. Dahil summer pa guys, pero pagpasok ng fall and winter, alas singko pa lang guys, magdidilim na dito sa aming lugar. Kailan ba ang ano? Kailan ba ang fall? So ayan pala guys, first day ng fall of twenty twenty-four ay sa Sunday, September twenty-two. So malapit na ang fall guys, one week na lang. Ramdam mo na talaga na pa-fall na kasi guys, yung mga yung mga dahon nagsisilagasan na. Tsaka pag umaga, hindi ka na pwedeng lumabas ng wala kang sweater. Hindi naman ganoon kakapal, hindi pa makapal yung sweater natin. Medyo manipis pa to. Carry pa ng ganito lang. Um, pero dati guys, kahit naka-shorts, pwede ka na lumabas. Nung kasagsagan ng summer. Ngayon, nagpapalit na yung klima. Kailangan na naka, ano ka, naka-sweater ka. Ayaw naman nating magkasakit. So dito guys, pagpasok ng fall, mga tao nagpapa-flu vaccine, yung mga matatanda nagpapa-pneumonia vaccine. Kasi ano, very ano yan, very common yan dito sa lugar natin. So kaming mga na mga bagets, pati ni Daddy, ay magpapaschedule na ang ating vaccine. Tayo ay um, tatawag or magpapaschedule sa pharmacy. Dito naman guys, yung flu vaccine, basta meron kang insurance, ay libre naman. Um, so I'm not promoting anything ha, kinukwento ko lang yung kaganapan natin dito. Anyway, highway by the way, kailangan na nating mag-documentation. Pero parang tinatamad ako. Alam niyo yun guys, minsan parang kahit alam mo na meron kang kailangan tapusing trabaho, parang minsan napapagod ka rin. Ano naman tayong mapagod, um, deserve naman nating mapagod. Pero hindi tayo pwedeng tumigil. Kailangan nating tapusin ang ating mga responsibilidad. Yung isa kong pinagtatrabahuan guys, kapag ka, kunwari kumita ako ng pasyente today, meron lang akong twenty-four hours para isubmit or ibalik yung report, yung ating documentation. Pagka na-late guys, meron silang penalty. Parang minus, di ko alam kung ilang dollars yung ima-minus. Siyempre, ayaw natin ng may minus, di ba? Pinaghirapan natin yun eh. Kaya kailangan tapusin natin ang documentation. So parang yun ang ano nila, yun yung ginagawa nila para yung pag-submit natin ng ating documentation ay um, on time. Kasi nga ibibill pa nila yun sa insurance.
Okay guys, I think part four na to. Napakadaldal ko talaga. Sabi ko magko-computer ako eh. Pero isasarado na natin to. Dahil tinatamad ako. Sa bahay ko na to gagawin. Gusto ko lang muna mag, ano, makipagchismisan kahit wala naman akong kausap. Ayan. Etong computer na to guys, provided sa akin to ng office namin. Plus, meron tayong iPhone. Kasi yung iPhone guys, dito ko kumokonect ng internet. So ito guys, nagkakaroon tayo ng connection through iPhone. Hindi ito akin guys. Ito ay galing sa office. Um, pero ako ang may-ari nito habang nagtatrabaho ako sa aming opisina. Siyempre, kapag nag-resign na tayo guys, isasauli natin ito. Kaya yan. seven forty-five guys. Meron pa tayong fifteen minutes. So, may, medyo madilim na. Tapos yung parking din dito guys ay medyo puno na din sa high school. Kasi guys, yung school nila ate, napakaraming mga student athletes dyan. Iba't ibang sports, basketball, wrestling, um, swimming, ganyan. Depende. So, ang practice nila talaga dito guys ay gabi. So, just imagine yung ano, yung mga bata, nag- nag-school sila ng maghapon, tapos pagdating sa bahay, dumarating si, si ate sa bahay mga three o'clock. Minsan nag-homework na siya, tapos minsan natutulog sandali. Tapos five thirty, punta na siya dito para mag-practice hanggang eight o'clock. So, ganun yung kanyang routine everyday. Nakakapagod. Nakakaawa din minsan. Kaya guys, yung mga chores ngayon na, kunwari pagkolekta ng trash, ang, ang trash day kasi namin ay Thursday. So, si J J ang kumukuha ng trash. Si ate naman naglalagay ng plastic sa mga basurahan. So, yung mga ganong task, hindi na niya nagagawa dahil pagod na nga siya. So, binibigyan natin siya ng free pass. Kami na yung gumagawa nun. Pero pagkatapos ng volleyball season, kailangan bumalik na siya dun sa paggagawa niya ng mga trabahong bahay. Tinuturuan natin silang maging maalam sa buhay. Yung mga simpleng bagay like sila yung nag-unload ng mga dishwasher. Sila guys yung naglalaba ng damit namin. Buong damit namin. Sila din yung nagva-vacuum, nagpupunas ng alikabok, nagkukolekta ng basura. Um, pagkatapos ng maglaba, sila din nagtitiklop ng mga damit nila. So, importante sa amin na ano, yung mga bata talaga is marunong. Hindi kasi dito guys uso yung meron tayong kasambahay. Wala tayong katulong, wala tayong um, helper, ganyan. Kailangan talaga ay maalam sa buhay. Especially dito guys, napaka-independent ng mga tao dito. Um, so, any little help na mabibigay nila sa amin ni Daddy is malaking bagay na yun para sa amin. Para ma-free yung time din namin ni Daddy. Kasi nakakapagod na din.
So, ayan guys. I think part five na to. Napaka-ano ko talaga, napakadaldal ko talaga. Ano lang to, kwentuhan lang, chismisan lang to. Yan ang ating buhay dito sa Jamaica. Yung buhay dito guys ay napaka-bilis, napaka-busy. Wala tayong time na tumambay pag wala tayong trabaho. Like kahapon guys, kahit wala akong trabaho, parang hindi ka pwedeng tatambay, titihaya ka lang or wala kang gagawin. Kasi wala naman din ibang gagawa nun. Walang ibang maaasahan. So yung mga ligpitin mo sa bahay, kung hindi mo gagawin, eh either maging madumi yung bahay mo or gagawin mo rin yun eventually. So ang ginagawa ko guys, pag wala tayong masyadong trabaho, katulad kahapon, dapat meron akong dalawang pasyente. Pero kinancel ko na. Imbis na lumabas pa ako, tas babalik na naman ako today. So ginawa ko na lang siyang isang araw na nagtrabaho tayo ng whole day. So kahapon guys ay nakalaan yun para sa ating trabahong bahay. Tayo ay nag nanay duty. Ang tawag ko dun guys ay inday mode. Um, luto, linis, lampaso ng ating bahay. Tapos ano din, nag, naglinis din ako ng ating mga damitan. Yung mga damitan kasi ni ate guys, yung anak kong dalaga, nagde-declutter siya ng mga ng cabinets or closets niya. So yung mga hindi na niya nasusuot na damit, i-donate natin yan sa thrift store. Um, so nakalagay na sa supot yun guys. Pero inisa-isa ko pa kasi baka meron pa doon tayong pwedeng magamit doon. Meron ako mga nakuhang ibang t-shirt na pwedeng gamitin ng aking bunso. Mga unisex t-shirt naman guys. Um, kinuha ko rin yun kasi sayang naman. Dahil kaysa bibili pa tayo ng um, t-shirt ni bunso. So pwede niyang gamitin yun. Pero yung iba guys, nalagay ko na sa malaking plastic bag para i-donate. So, i-donate natin yon kasi guys, yung mapapagbentahan nun ay nakakatulong naman din. Yan ang manang maganda sa mga thrift store dito. May mga kanya-kanya silang tinutulungan. Like yung isang thrift store dito ay tumutulong para sa mga matatanda. Yung iba naman ay tumutulong para sa mga may kapansanan. So, yung mga dinodonate natin guys ay napapakinabangan din at for a good cause naman. Maliban sa nakapag-declutter na tayo, nakatulong pa tayo sa ating kapwa. So, marami na tayong na-donate guys. Parang ilang plastic bag na na, nadala natin doon. Which is okay na okay kasi ano, hindi naman natin na ginagamit yun. Ayan. Medyo hinihingal na tayo. So, madilim na guys. Pag madilim, medyo mahirap mag-drive. Kaya dahan-dahan lang ako mag-drive guys pag gabi. Kasi medyo yung mata natin hindi, hindi ayos sa gabi. Pero meron pa tayong ilang minuto para antayin si ate.
Ayan guys, kita nyo ba? Madilim na talaga. Para na akong bab-, ano, babae sa Balete Drive. Wala tayo kasing ilaw, ayan. Pag ganyan, para tayong mama. Wow! Anyway, so pagdating ng fall guys, tapos na ang ating gardening. Tapos na ang ating maliligayang araw. Meron pa tayong mga ilang piraso na tomatoes sa, sa, sa harapan, sa upper deck, tsaka sa lower, sa garden natin, sa lower deck. Yun na lang ang ating natitira, plus ilang piraso pa ng eggplant. Hindi ko alam yung eggplant kung lalaki pa yun kasi nga malamig na. So pagkatapos nito guys, yung mga ano natin, dahon ng sili, kukunin na natin lahat yun para i-freeze. Pati yung mga tomatoes. Tapos, next year na ulit, sa spring na ulit natin, aayusin ang ating garden. So, nag-enjoy naman tayo ng bonggang-bongga. Na-enjoy ko yung aking garden, guys. Kahit na yung sa A-frame na mga squash and zucchinis natin ay hindi matagumpay. Marami tayong na-harvest na beans, tomatoes, cucumbers, peppers, eggplants. So, okay na okay pa rin, guys. Um, next year, medyo hindi na tayo magtatanim ng maraming tomatoes kasi sobra nating dinamihan ng ating kamatis this year. Sabi ni Daddy, next year, ang itanim ko na lang daw ay patio tomatoes para hindi siya lumalaki. So, tingnan natin. Minsan kasi guys, kapag simula na ng ano, planting season, hindi ko mapigilan yung sarili ko eh. Parang ang sarap sa pakiramdam kasi na ma- nakikita mo marami kang tanim, lalo na pag nag-harvest ka. Pero tingnan natin. Kasi maano din guys, matrabaho din ang may garden. Hindi nga tayo nakapag-stay sa lower deck eh. Dahil sa busy ng ating ano, lifestyle. Dahil nung summer ay everyday meron si Jay na practice. Tapos every weekends naman meron siyang tournament or meron siyang swim meet. So tayo ay sobrang busy. Um, this next year guys, parang medyo ano na lang tayo. Medyo magsuslow down tayo sa ating garden. Um, dahil maano din, tumatanda na tayo, hindi na natin maasikaso pa, madal, ma, palagi. Tsaka masakit din sa likodan. Yung, alam nyo guys, bago ko, bago ko na itanim lahat ng yun, napakahirap asikasuhin ng mga ano, yung mga lupa, i-amend mo pa yun. Ako lahat ang gumawa nun guys, medyo masakit siya sa arthritis natin. Hindi na tayo bumabata, kaya dapat nating pag-ingatan ang ating katawan. So ano, um, malapit na siyang lumabas. Tapos si Jay naman ay lalabas ng nine o'clock. nine ng gabi ang kanyang tapos. Um, magsisimula na din si ate ng kanyang club sa West Shore. Tapos guys, yung mga tournament nun ay two days, minsan three day event. So talaga napaka-busy ng ating buhay dito. Hindi siya biro.
Ayan. So, pag nagsimula na si ate ng kanyang club season ng volleyball, practice niya is twice a, twice a week, and then tournament niya is every weekend or tuwing weekend, guys. I don't know kung every two weeks or every week. Pero yung nung nakita ko guys, yung ibang mga confirmed tournaments, minsan meron siyang three-day event, minsan may karamihan mga two days yung kanyang tournament. At kapag nagto-tournament si ate guys, it's like from eight A M hanggang eight P M. Like twelve hours kang nandun sa, sa place. Depende na lang yun kung magko-qualify sila sa finals para sa championship. And last year guys, maganda ang kanyang ano, maganda yung experience natin kasi palagi silang nakakasali sa championship. Last year, ang ating first time na sumali sa club para kay ate. Napakaganda ng kanyang experience for a first timer. Nakapag-uwi siya guys ng two golds, three silvers, and one third place. So not bad para sa kanyang first time. This year, we're hoping for a, a better season. Sana mag-enjoy siya ng bonggang-bongga katulad ng last year. So we're looking forward for that kasi guys, yung mga makakasama niyang players is from last year. Tapos meron lang mga dumagdag ng konti. So hopefully mag-enjoy tayo. Not, not only ate, but kami rin ni daddy because we really had a very nice experience kasi yung mga magulang din ng ibang volleyball players is mababait din talaga sila. Pag nandun tayo sa ano guys, sa tournament, para kaming isang pamilya talaga. Like lahat kami nag, nagdadala ng pagkain para sa mga, um, sa mga girls, pati sa mga coaches. Sobra lang kami nag-e-enjoy. Um, so ayun, we're looking forward for this season na magsimula. Kahit na medyo busy ang ating magiging buhay, inihahanda natin ang ating sarili at katawan dahil it's not a joke. Um, we always tell our kids, kapag nag-sports kayo, hindi lang kayo yung, um, nagtatrabaho, hindi lang kayo yung nagsasacrifice or nag-work, pati si mommy and daddy dahil hatid sundo. And then, syempre, pag may tournament pa, ikaw din yung sasama sa kanila. Hindi mo naman sila pwedeng dalhin lang doon at balikan. So, susuportahan mo rin syempre ng bonggang-bongga. And naa-appreciate naman yan ng mga anak namin. Sobra silang appreciative. Um, hindi sila very vocal, pero minsan nagbibigay sila ng letter, lalo na yung ating dalaga. Kapag birthday or Mother's Day, dun, dun mo talaga, talagang pag nagbibigay sila ng sulat sa akin guys, napapaiyak ako. Kasi talagang yung mga messages nila, parang tagos na tagos sa puso. Talagang sobra silang thankful sa amin ni Daddy because we're always talagang hundred percent naman ang support natin sa ating mga anak. Which is yun naman talaga ang dapat.
Ay nako guys, sobrang dami na nating video. I think part nine na yata to. Hindi ko na to mai-edit. I-compile ko na lang siya together in part one, part two. Hindi na rin ako nakakapag-video ng ating morning kaganapan. Like yung sa umaga. Kasi guys, alam niyo ba sa totoo lang, simula nung nag, ano, nung second week nang bumalik ng mga bata sa school, um, parang sobrang pagod na pagod yung katawan ko. So, ang bumababa talaga sa kitchen mostly ay si Daddy. Siya na yung gumigising sa madaling araw para mag-prepare ng almusal ng mga bata. Pinapabayaan na niya lang niya akong matulog or magpahinga muna ng kahit ilang minuto. Like, this entire week, siya yung nagluto sa, ng breakfast. Pagbaba ko, meron na tayong coffee, meron ng almusal yung mga bata. Nagigilty ako kasi yun talaga yung trabaho ko before. Ako yung nag-prepare ng breakfast, pati baon ni Daddy. Minsan-minsan guys, nakakapag, ano tayo, nakakapag-prepare tayo ng breakfast ni Daddy. Pero for the past two weeks, siya na yung gumawa nun. Especially this week, dahil tayo nga ay nag-migraine, parang pang-apat na araw na yung migraine natin. At alam ni Daddy yan, kapag hindi maganda yung pakiramdam ko, hindi na talaga siya nag-e-expect ng anything from me. Siya na talaga yung bumababa sa, sa kitchen, siya na yung nagpe-prepare ng almusal ng mga bata, vitamins ng mga bata. So, ano, talagang ano, sobrang na-appreciate ko si tatay talaga. We are a good team. Kapag ako naman guys ay maayos ang katawan, kapag okay-okay naman, um, ako naman ang gumagawa ng mga ganong bagay. So, si Daddy ang nagpe-prepare ng breakfast. Ako naman guys ang sa kusina. Kapag katapos nating magtrabaho. Like yesterday, nagluto nga tayo ng adobong catfish. Yan ang kanyang paborito guys. So, naubos na ni Daddy yung ating nilutong adobo. Dahil masarap naman talaga ang adobong hito. I'm very thankful kasi ano, yung si Daddy, ano siya, napaka, maliban sa pagiging super involved niya na tatay sa aming mga anak, talagang sobrang ano din siya, supportive din siya. Tsaka talagang alam niya kung kailan siya magsi-step up sa, sa kitchen, o kaya minsan sa mga bata. Minsan yung pagsundo, kapag kaya naman niyang sunduin, both, um, siya nasasabihin na niya, wag ka nang, um, ano, wag ka nang lumabas sa gabi, ako nang susundo. So, ihahatid niya muna si J J sa, y-, sa Y M C A, uwi muna siya sa bahay, tapos si, susunduin niya si ate bago siya babalik sa Y M C A. So, kawawa din si tatay. Pagod, pagod din ang kanyang katawan. So, ang maitutulong na lang natin is to make sure na lagi silang busog. Kaya pag nag-request sila ng mga pagkain, guys, pag kaya nating ibigay or i-bake or lutuin talagang, for the go tayo dyan. That's how we roll as a family. Kami ni tatay ay we make a good team talaga. So, I'm very, very blessed and thankful na si Daddy ay napaka-supportive at mapagmahal. So, eto na guys. I think ito na yung last natin na video. Napakahaba na ng video natin. Ang dami ko nang ikinuwento sa inyo tungkol sa ating buhay-buhay dito sa lugar ni Uncle Sam.
Time check, it is seven fifty-eight. Two minutes na lang, lalabas na si ate. Medyo tayo ay nadidighay-dighay pa. Alam niyo ba guys, kumain ako ng ano, mango salad. Nakaisang serving ako ng maliit na platito. Tapos bago ako umalis, kumuha ako ulit. Kasi ang sarap talaga guys, promise. Subukan nyo rin yun kung meron kayong, um, mangoes, um, tsaka cucumber. So ano bang nilagay ko dun guys? Mangoes, cucumber, um, bell pepper, tomatoes, at saka sibuyas. Wala ako nilagay na anumang seasoning. Pinagsama-sama ko lang talaga siya. Para siyang salsa, parang ensaladang ganun. To that effect, na napakasarap. Nasatisfy ako sobra. Parang gusto ko siyang ubusin. Konti na lang yung natira dun sa bowl, guys. Kahapon yun ang ating ginawa. Tapos ngayon ko lang siya kinain. Tapos si daddy naman, guys, gusto niya yung ensaladang eggplant. So yun ang ating ulam for tomorrow. Kung ano yung mga tira-tira, guys. Sa amin ni daddy, pwede na kaming kumain lang ng eggplant. Yung mga bata, meron pang tirang tatlong piraso ng chicken from our chicken tinola. So bukas, yan muna ang kanilang uulamin. Dahil Friday naman guys, pagka Friday, yung mga bata, hindi namin pinapakain ng rice. So pag Friday, meron silang liberty na mamili ng mga pagkain nila like tinapay, cereal, pancake, ganun. Pag Friday, okay lang yun. Pero pag Monday to Thursday, we make sure talaga na yung mga bata papasok sa school ng busog. Kailangan talaga silang kumain ng rice. Like rice and tocino, rice and spam, rice corned beef, rice and egg, parang ganun. Kailangan talaga rice kasi why not? Rice is life. Hindi, kasi pag rice guys, matagal sila bago magutom. Yung mga bata na, yung mga anak namin guys, sobrang ang lakas ng appetite nila. Lagi silang gutom. So, mini-make sure namin na pag umaalis sila papuntang school, sila ay busog. Busog sa pagmamahal at busog ang kanilang mga tiyan. So, pag bukas guys, ang kakain lang nun, mga tinapay, ganyan. Um, si ate, minsan cereal lang. O kaya, um, yogurt, ganun. Kasi dito guys, meron pa silang breakfast sa school. Libre yun. Pwede kang kumain sa school ng breakfast for free. Kumakain pa rin sila dito sa school ng breakfast. Alam niyo ba guys, dito, ano, public lang yung school nila guys, pero maganda yung school system nila dito. So, ino-offer yung breakfast free. Tapos yung lunch may bayad na guys. Kaya yung mga anak ko guys, sinusulit nila yung kanilang libreng breakfast. Talagang ugaling Pilipino. Why not choknat? Sulitin natin yan. Okay guys, yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Bye!